Hi guys, we're going to our grandparents. And that's the house my grandmother. Oh, that's
Bismillahirrahmanirrahim.
Yeah, we are there.
Sa ating vlog ngayon, tara't makisama sa kambal sa kanilang pagbisita sa bahay ng kanilang mga lolo at lola. Isa itong lingguhang tradisyon na nagbibigay saya at kasiyahan sa buong pamilya. Sa pagdating namin sa bahay ng kanilang mga grandparents, isang masarap na amoy ang bumungad sa amin. Nakakatuwang malaman na sila pala ay nagluluto ng gözleme. Pero ano nga ba itong gözleme? Ang gözleme ay isang uri ng Turkish flatbread na puno ng masarap na palaman. Ang pangunahing sangkap nito ay binubuo ng harina, tubig, asin at mantikilya. Paano ito gawin? Una, hahaluin ang harina, tubig at asin upang mabuo ang dough. Pagkatapos, i-roll out ang dough at ilagay ang napiling palaman. Maaring ito ay cheese, manok, o anumang paborito mong lasa. Pagkatapos, isasara ito ng maayos at iluluto sa kawali hanggang maging golden brown. Sa likod ng vlog na naglalaman ng pagluluto ng gözleme, nagbibigay ito ng ilang mahahalagang aral sa mga manunood. Ang mga potensyal na lesson na makukuha rito ay maaaring maging una, pagpapahalaga sa tradisyon. Ang vlog ay maaaring magbigay diin sa kahalagahan ng pagpapahalaga sa tradisyon, lalo na kung ito'y kaugnay sa pagluluto at pagkakaroon ng pamilyang masigla.
Pangalawa, ang pagbisita sa mga kamag-anak, lalo na ang mga lolo at lola, ay maaaring ituring na pagpapahayag ng pagmamahal at pagbibigay importansya sa ugnayan sa pamilya. Sama-sama tayong makiisa sa masayang pagluluto at pagtikim ng Gözleme sa vlog na ito. Alamin natin ang kwento ng kambal at ng masarap na handaan sa bahay ng kanilang mga lolo at lola.